Ang nakaraan kung saan naghanda na ang alchemist na si Chu Xiong na subukan ang kanyang lakas sa Coiling Dragon Pillar Rankang para matukoy ang kanyang lakas ngayon. Ngunit inunahan na siya ni Gu Xuanchen kaya siya ay nabigla na lang. Sabay din na hinawakan na ng ating bida ang Coiling Dragon Pillar Rankang para matukoy kung siya ay makapasa sa assessment na ito at pati na rin ang kanyang lakas sa pagdating sa alchemy. Matapos naman hawakan ni Gu Xuanchen ang Coiling Dragon Pillar Rankang, ay bigla naman nag-react at naglabas ng malakas na aura ang Coiling Dragon Pillar Rankang kaya dahil doon nabulabog na lang ang lahat ng nakasaksi rito. Pati na rin si Fairy Qingluo ay ganoon din at namangha pa siya sa kay Gu Xuanchen at napasabi pa ito na nakapasa raw ang ating bida sa assessment. Sa nangyari naman ay napasabi na lang ang isa na dalawang pagsigaw raw ng dragon ang kanyang narinig kaya si Gu Xuanchen raw ay isang 2-star alchemist raw ito at dagdag pa ng isa na masyado raw bata pa ang ating bida ngunit ito raw ay talentado. Habang si Chu Xiong naman ay napasabi na lang ito na ang ating bida raw ay isang bata pa lamang na hindi kilala kaya ano raw ang pinagmamalaki nito kung dalawang star lamang ang antas nito pagdating sa alchemy at yun raw ay kaunting mas mataas lamang kaysa sa antas ng pagpasok sa alchemy. Ngunit hindi pa dyan nagtatapos ang pagsigaw ng dragon dahil ito'y sumigaw na naman ulit ng malakas habang ito'y nagpapalabas ng malakas na aura. Kaya gulat naman na napasabi na ang isang cultivator na ikatlong pagsigaw na raw ito ng dragon kaya si Gu Xuanchen ba raw talaga ay isang 3-star alchemist. Napasabi rin ang kasama nito na isang 3-star alchemist raw si Gu Xuanchen kaya ito raw ay isang alchemist prodigy. Habang si Chu Xiong naman na walang bilib sa ating bida kanina ay pinagpawisan na lang ito at napasabi na may talento nga raw si Gu Xuanchen at talagang 3 star din ang naabot nito sa alchemy tulad niya pero hindi raw yun nagpapatunay ng kahit ano ay sa totoo lang raw ay marami namang tao na nag-aakala na may talento sila pero hanggang 3 star lang raw pala ang kaya nila. Sa nasasaksihan naman ni Fairy Qingluo ay napaisip na lang ito na hindi raw malinaw at malakas ang tatlong sigaw ng dragon pero may malawak na raw na aura na kumalat agad at hindi niya pa raw kailanman naramdaman ang ganoon. Basta magsipag lang raw si Gu Xuanchen sa pag-aayos ng kanyang cultivation at kung may konting swerte raw ito ay baka makalusot pa raw ito sa 4 na star sa loob ng 10 taon at noong una raw ay minaliit niya raw agad ang ating bida. Kasabay din na nagsalita na si Fairy Qingluo na kakaiba raw ito sa pagtapos raw ng assessment, sabay din itong napatanong na lang kung bakit hindi pa raw nawawala ang harang ng Coiling Dragon Pillar. Bigla naman sumigaw ulit ang dragon at nagpatuloy lang ito sa paglalabas ng matinding aura. Kaya nagulat na lang rito si Fairy Qingluo at napatahimik na lang ito ng seryoso. Pati na rin si Chu Xiong ay gulat na gulat itong napasabi na panglimang sigaw na raw ito ng dragon kaya nangangahulugan raw ito na si Gu Xuanchen ay isang 5-star alchemist at napatanong na lang siya na kung paano raw ito ka-imposibleng mangyari. At napasabi na lang ang isa na hindi raw siya pwedeng magkamali sa naririnig niya na hindi kaya raw ang batang si Gu Xuanchen raw na ito ay isang prodigy sa pagdating sa alchemy at talagang henyo ito at sinang-ayunan naman nila ito at napasabi na rin sila na naaalala raw Nila na si Master Yan raw ng Branch Hall ay nagawang mapasigaw rin ang dragon ng 5 beses ng sunod-sunod. Bigla naman dumating doon si Master Yan kasama ang kanyang mga alagad at nagsalita ito na si Fairy Qingluo raw ay hindi niya ito inaasahan na ang pagdating nito ay magdadala ito sa kanila ng isang henyo tulad ni Fairy Qingluo. Si Master Yan isang head ng Dragon Ancestor Hall ng Tianyan City Branch Hall. Sa pagdating naman nito ay binati naman ito ni Fairy Qingluo. Habang nakatingin naman si Master Yan sa Coiling Dragon Pillar Rangkang ay sabay din itong nagtanong sa kay Fairy Qingluo na kung sino raw ang ating bida at siya raw ay nabigla matapos niyang marinig ang pagsigaw ng dragon ng 5 beses ng sunod-sunod. Sinagot naman ito ni Fairy Qingluo na hindi niya raw ito kilala at mukhang hindi raw ito taga Tianyan City at si Gu Xuanchen raw ay pumasok lang raw ito sa likod ng bulwagan at akala niya raw ay nandito ito para magdulot ng gulo. Nagsalita naman rito si Master Yan na ang mga batang henyo raw sa alchemy at hindi niya pa raw nakakalimutan noong pinadagandong o pinasigaw ni Fairy Qingluo sa 6 na beses ang dragon ng sunod-sunod. Dagdag pa ni Master Yan na ang batang ito raw ay napakabata pa pero nagawa nitong mapasigaw ng 5 beses ang dragon na sunod-sunod at siguro ay ikalawa lamang raw ang ating bida sa kay Fairy Qingluo at ang Divine Realm raw ay puno ng mga tagong talento at kailangan raw nilang aminin ng mga matatanda na may mga bago nang dumadating na mga henerasyon na mas magaling pa sa kanila at nagsabi rin sila na ang talento raw ng taong ito ay napakataas talaga at kung kayang i-recruit raw ito ni Master Yan sa kanilang branch hall ay magiging malaking kontribusyon raw ito sa Dragon Ancestor Hall. Habang si Gu Xuanchen naman ay napaisip na lang ito na ang Heavenly Dao Power raw sa loob niya ay tila nagre-resonate sa aura ng Dragon Ancestor sa Coiling Dragon Pillar na ito at sa sandaling ito raw ay may mga misteryosong Heavenly Dao Insights na lumilitaw. Kaya napasabi na rito ang ating bida na ito raw ay nakaka-interesado. Bigla naman sumigaw na naman ng sunod-sunod ang dragon ng maraming beses. Kaya nagulat na lang sila Fairy Qingluo rito lalo na si Master Yan. Habang si Chu Xiong naman ay napaupo na lang ito nang wala sa oras at gulat niyang nasabi na ito raw ay impossibly at may parang mali raw yata ang Coiling Dragon Pillar. Pati na rin sila ay gulat naman nilang nasabi na sunod-sunod raw na ikanay na sigaw na ito ng dragon at hindi raw sila makapaniwala sa kanilang nasasaksihan at sa loob lang raw ng 2 araw ay may nakakamit na nito at ngayon lang raw sila nakasaksi ng ganitong kaganapan at hindi raw isang ordinaryong alchemist si Gu Xuanchen dahil ito raw ay isang henyo pa kaysa mga henyo pagdating sa alchemy. Kasabay din na nagpakita ang maraming dragon na nagpapalibot sa Coiling Dragon Pillar. Kaya nagulantang na lang sila sa kanilang nakita dahil raw ang dragon raw na bato ay nagkakaroon na raw ng buhay. Habang si Master Yan naman ay hindi ito makapaniwala at parang alam nito ang nagaganap ngayon sa Coiling Dragon Pillar. Ang Coiling Dragon Sacrifice at ang nine na sigaw ng dragon ng sunod-sunod raw ay nakakatakot raw ito. Habang si Gu Xuanchen naman ay napatanong na lang ito na kung ito ba raw ang kapangyarihan ng Coiling Dragon Pillar at napasabi na lang siya na naagapan raw nito ang kanyang pagod mula sa paglalakbay ng maraming araw at nararamdaman niya raw ang sigla sa kanyang katawan ngayon. Si Master Yan naman ay nagpatuloy lang ito sa pag-iisip at Gulat itong napaisip na ang 9 raw na sigaw ng Coiling Dragon Pillar ng sunod-sunod ay nasa isang lugar lang raw nangyari. At ang lahat raw ng Coiling Dragon Pillar ay nag-react ang mga ito. Dagdag pa ni Master Yan sa kanyang isip na sa sandaling ito raw ay natatakot raw siya na ang buong Dragon Ancestor Hall sa Supreme Divine Realm ay nagkakagulo o mabulabog dahil sa kaganapan na ito. Punta naman tayo sa Dragon Ancestor Hall at tanaw doon ang pagsabog ng Coiling Dragon Pillar, kaya sa nasaksihan naman ng disipolo ay napatanong na lang ito na kung ito ba raw ang Grand Hall na nagpapakita ng isa pang henyo. Punta naman tayo sa loob ng Dragon Ancestor Hall kung saan mayroong taong nakatalikod. Sabay din itong nag-utos na agad raw na ipadala ang mensahe sa lahat ng branch hall na alamin kung saan lumitaw ang henyo na nakapagpalitaw ng 9 na sigaw ng dragon at iulat raw agad ito sa kanya. Sinang-ayunan naman ito ng kanyang alagad. Balik naman tayo sa Tianyan City Dragon Ancestor Branch Hall kung saan ang ating bida. Sa kanyang nasasaksihan ay napasabi na lang ito na ang Coiling Dragon Pillar ay biglang nagkawatak-watek. Habang lumulutang doon si Gu Xuanchen ay napasabi na lang sila rito na possibly ba raw na ang hinyong nasa harapan nila ay hindi nila maarok o masabayan. Matapos naman nakalapag ang ating bida ay nagsalita ito na naibalik lang raw niya ng konti ang kanyang pagod ay gumuho na raw agad ang Coiling Dragon Pillar na ito. Habang si Fairy Qingluo naman ay napatanong na lang ito sa kanyang isip, at napasabi na lang ito sa kanyang isip na mula pagkabata raw ay tinawag na raw siya na henyo sa alchemy ng lahat, pero kahit ngayon ay nasa 6 na sigaw lang ng dragon ang kanyang naabot at ang 9 na sigaw raw ng dragon ng sabay-sabay ay sa buong Dragon Ancestor Hall raw ay hindi pa, at kahit sa buong Supreme Divine Realm ay walang nakarinig kailanman ng kahit sino na nakamit ito. Kasabay din itong natahimik na lang habang si Master Yan naman ay nagsalita ito na ang Young Master raw na ating bida ay talagang bayani sa mga kabataan at ito raw ay nagpunta rito sa kanyang Tianyan City Dragon Ancestor Hall para sa assessment ng star nito ay isang uri ng kapalaran din. Dagdag pa niya na naisip niya raw kung ang Young Master raw na ito ay handang sumali sa kanyang hall ay kung oo raw ay ang lahat ng mga mapagkukunan sa hall na ito ay nasa disposisyon o pangangalaga na ng ating bida. Sa narinig naman ng disipolo sa gilid ay nagulat na lang ito at napabulong na lang ito sa kanyang kasama na si Master Yan raw ay talagang personal na inaanyayahan ang batang ito na sumali sa Dragon Ancestor Hall at binibigyan pa raw ito ng libreng paggamit ng mga mapagkukunan ng hall. Tumugon naman ang kasama nito na syempre raw dahil si Gu Xuanchen raw ay isang henyo na nakapagkamit ng 9 na sigaw ng dragon na nang sunod-sunod at kung magawa raw nilang ma-recruit ang ating bida ay ang kapangyarihan raw ng kanilang Tianyan City Branch Hall ay maaaring lumampas pa sa Grand Hall sa Supreme Divine Realm at sinasabi raw na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ang posisyon ng Grand Hall Master ay napakalakas ay dahil mayroon raw itong anak na si Fairy Qingluo na isang henyo sa alchemy at hindi niya raw inaasahan na masaksihan niya ang isang henyo sa mga henyo ngayong araw. Sa mungkahi naman ni Master Yan na ma-recruit ang ating bida ay dali-dali naman itong tinanggihan ni Gu Xuanchen dahil raw hindi raw siya interesado Rito. Biglang pasigaw naman na nagsalita si Fairy Qingluo na matapos raw ng ating bida mawasak ang kanilang Coiling Dragon Pillar Rangkang ay kung sa tingin ba raw ng ating bida ay makakaalis ito ng ganoon lamang, kaya sa narinig naman ni Gu Xuanchen ay napahinto na lang ito. Sa ginawa naman ni Fairy Qingluo ay pinagpawisan naman na napaisip si Master Yan na sa kasamaang palad raw at kung sino man ang puminsala sa Coiling Dragon Pillar ay ang Dragon Ancestor Hall ay tiyak na hahabulin ito hanggang sa wakas, pero ang Young Master raw na si Gu Xuanchen na ito ay ang henyo na nakagawa ng 9 na sigaw ng dragon ng sunod-sunod, kaya kung ito raw ay kanyang masaktan ay ang Grand Hall Master raw ay malamang nasisihin siya nito sa hindi magandang paghawak ng mga bagay. Nagsalita naman ulit si Fairy Qingluo na ito raw ay malamang na hindi angkop, kaya sa narinig naman ni Master Yan ay pinagpawisan na lang ito na napasambit ng pangalan ni Fairy Qingluo. Sa sinabi naman ni Fairy Qingluo ay tinanong naman ito ni Gu Xuanchen na kung ano raw ang gusto nitong imungkahi, kaya walang ano-ano ay sinagot ito ni Fairy Qingluo na narinig raw niya sa kanyang alagad na gusto raw ng ating bida na hamunin ang Dan Wall at ngayon raw ay nakapasa raw ang ating bida sa pagsubok ng Coiling Dragon Pillar kaya mayroon na raw itong kwalifikasyon. At saka mayroon din raw siya nakaalaman tungkol sa Dan Wall ng Tianyan City na ito. Kaya sa kaso raw na ito ay susubukan raw niya ang kakayahan ni Gu Xuanchen. Kaya napalingon na lang rito ang ating bida, at sinasagawa na nga ni Fairy Qingluo ang kanyang binabalak habang si Master Yan naman ay napasambit na lang ito ng Fairy Qingluo at walang magawa sa nangyayari na ito. Habang pinagpawisan naman siya ay napatanong naman ang isang disipolo na kung si Fairy Qingluo ba raw mismo ang mag-a-assess sa batang ito. Nagsaad naman ang isa na ang mga kilos raw ni Fairy Qingluo ay makatwiran at pagkatapos ng lahat raw ang Coiling Dragon Pillar ay makakapagpatunay lamang na ang batang ito ay may napakataas na talento sa alchemy pero hindi nito mapapatunayan ang kanyang tunay na antas sa alchemy. Nagsabi na si Fairy Qingluo na kumpleto na raw ang barrier na kanyang ginawa at magtatanong raw siya ng ilang katanungan na kung masasagot raw ng ating bida ang lahat ay hindi na raw niya ito pipigilan pa. Kalmado naman na tumugon rito si Gu Xuanchen na kung gusto raw niya na umalis ay paano raw siya mapipigilan ni Fairy Qingluo, pero dahil hindi raw si Fairy Qingluo kumbinsido ay baka mas mabuti raw na gawin at tanggapin na lang niya ito ng buong puso. Kaya napasabi na rito si Fairy Qingluo na para sa unang tanong raw ay itatanong niya sa kay Gu Xuanchen na kung paano raw nito ma-formulate ang Qingyu Pill, sabay din itong nagpalabas na ng malakas na apoy. Kaya napaturo na rito ang disipolo at napasabi na lang ito na ang refining pill raw ni Fairy Qingluo ito raw ay ang Six-Fold Heavenly Fire ng Dragon Ancestor Hall na naipasa sa mga henerasyon at sinasabi na ang pagre-refine raw ng mga pill gamit ang Six-Fold Heavenly Fire na ito ay maaaring maglabas ng 10 beses na mas malakas na lakas ng gamot. Habang patungo na sa ating bida ang pinakawalan ni Fairy Qingluo na Six-Fold Heavenly Fire ay sa tanong naman ni Fairy Qingluo ay sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na para sa formula raw ng Qingyu Pill ay kailangan raw nito ng isang liyang ng Duxing Grass at isang Chenyu Fruit, dalawang bulaklak ng Thousand Petals Snow Lotus at isang bulaklak ng Qingxin Three Leaf at isang Snowbone Ginseng. Kasabay din na sinabayan na Ng ating bida ang pinakawala ni Fairy Qingluo na Sixfold Heavenly Fire. Sabay din na ginamit na ng ating bida ang kanyang Refining Dao Fire. Matapos ang ilang sandali ay natapos na si Gu Xuanchen sa kanyang ginawang refining skills. Dahil doon ay nabuo ang isang pill. Kaya sa nasaksihan naman ng lalaki ay napaisip na lang siya na hindi na raw ito masama at ang pinakamahirap na bahagi sa pagre-refine raw ng Qingyu Pill ay ang pagmaster sa mga proporsyon ng bawat sangkap at kahit na ang mga may karanasan na alchemist ng Dragon Ancestor Hall ay madaling makagawa ng mga aksidente dahil sa kawalan ng pag-iingat. Binati naman ni Fairy Qingluo si Gu Xuanchen at may talento raw ang ating bida kaya maghanda na raw ito sa susunod na hamon. At gusto raw niya na sagutin ito ng ating bida ang paraan ng pagre-refine ng Red Blood Pellet. Makalipas naman ang isang oras ay nasagot at nagawa ni Gu Xuanchen ang mga katanungan ni Fairy Qingluo kaya nasabi na rito ng ating bida na kung ito na ba raw ang lahat ng katanungan na mayroon si Fairy Qingluo. Sa nasasaksihan naman ng disipolo ay napasabi na ito na kaya pala raw ay hindi katakataka kung bakit kapag ginamit niya ang Snowfish Ginseng para sa pagre-refine ng Heavenly Revival Pill ay palaging nawawasak ang lakas ng gamot. Matapos raw ang paliwanag ay naintindihan niya rin raw kung bakit ang 100 Spirit Pill ay maaari lamang tapusin sa ikatlong araw na hindi isang araw na mas maaga o mas huli. Kaya napaisip naman rito si Fairy Qingluo na hindi raw niya nakaya ang ating bida. At napasabi na sila na sa bagay raw na ito ay si Fairy Qingluo ay nagtanong ng maraming katanungan mula sa mga paraan ng pagre-refine hanggang sa mga prinsipyo at napatanong na lang siya na kung hindi pa ba raw ito tapos sumang-ayon naman ang isa at naalala raw niya na ang mga katanungan na iyon ay ang mga natitirang tanong sa Dan Wall sa Tianyan City at mukhang importante talaga ang mga sagot para sa pag-unlad nito. Sa nasaksihan naman ni Master Yan ay sinubukan naman niyang pahintuan si Fairy Qingluo. Habang si Gu Xuanchen naman ay nagsalita ito na natalo na raw si Fairy Qingluo. Nanginginig naman na tumugon si Fairy Qingluo na hindi pa raw siya natalo. At mayroon raw siya na isang huling tanong at maglakas loob ba raw ang ating bida na tanggapin ang pastahan laban sa kanya. Kaya nagtanong naman rito si Gu Xuanchen na kung ano ba raw ang uri ng pastahan na ito. Sinagot naman ito ni Fairy Qingluo na kung siya raw ay ang matatalo sa pastahan at mananatili raw siya sa Dragon Ancestor Hall at susundin niya raw ang utos ng ating bida. Ngunit kung siya raw ang mananalo ay magiging kanyang lingkod raw si Gu Xuanchen at susundin raw nito ang kanyang mga utos ng walang pag-aalinlangan. Kaya sa pinaggagawa ni Fairy Qingluo ay napasabi na rito ang isang disipolo na talaga raw na naglakas loob pa rin si Fairy Qingluo na magpusta ng ganoon kalaki laban sa batang ito at mukhang tiwala raw si Fairy Qingluo sa sarili nito. Dagdag pa ng isa na palaging naririnig raw niya na si Fairy Qingluo ay palaging kakaiba sa lahat kaya ano raw ang nangyayari na rito. Kaya kumilos na si Master Yan para pigilan si Fairy Qingluo sa pastahan. At sabay din siyang napaisip na kung manalo raw si Fairy Qingluo ay okay lang raw ito, ngunit kung matalo raw ito ay magagalit ang Grandmaster at mukhang malaki ang pastahan na ito. Hindi lang posisyon bilang Branch Master ang mawawala raw sa kanya kundi pati na rin ang kanyang cultivation ay maaaring maapektuhan. Nagsaad naman si Fairy Qingluo na ang furnace na ito ay naglalaman na ng 5 sangkap Para sa Formless Fate Pill at gusto raw niya na kumpletuhin ito ng ating bida ang natitira at dalisayan ang pill. Sabay na napasabi si Fairy Qingluo sa kanyang isip na ang Formless Fate Pill ay isa sa mga nawalang pill ng Supreme Divine Realm na naitala sa Dan Book at dahil lamang sa isang fragment ng libro ang natitira ay napakahirap hanapin ang kumpletong recipe para sa pill na ito at ang mundo ay nakakaalam lamang ng tatlo lang sa mga sangkap. At 3 taon raw niya na pinag-aralan ito ng masinsinan at kalahating taon na ang nakalipas ay nagawa raw niya na madagdagan ng dalawang sangkap ito at mukhang malapit niya na raw mabuo ang Formless Fate Pill. Ngunit nang patuloy raw siya sa pagre-refine ng mga sangkap ay natuklasan raw niya na bigla na lang nag-umpisang magrepel ang mga ito at hindi na maaaring pagsamahin at mukhang mayroong isang malaking hadlang sa paggawa ng Formless Fate Pill. Habang nakatingin si Gu Xuanchen sa furnace, at habang ito'y kanyang sinusuri, ay napaisip na lang siya na ang nasa loob nito raw ay ang Fragrant Sky Heart Flower at Dragon Chant Fruit Purple Spiritual Fungus Red Flame Mandala at Fairy Orchid Leaf. Nagsaad naman ang nilalang ang Formless Fate Pill raw ang recipe nito ay matagal nang nawala at hindi raw niya inaasahan na si Fairy Qingluo ay nakapagsuplemento na ng 5 sangkap nito at mukhang mayroon na raw itong malaking kaalaman at karanasan sa paggawa ng pill na ito. Ngunit may napagtanto naman ang nilalang kaya napasigaw na lang ito na maaaring mali raw ito at ang 5 sangkap raw na ito ay hindi maaaring pagsamahin at mukhang mayroong problema sa compatibility ng mga sangkap. Tumugon naman rito ang ating bida na hindi raw nagkamali si Fairy Qingluo. Kaya napasabi naman rito ang nilalang na kung hindi raw maaring pagsamahin ang mga halaman ay paano raw ito pagsasamahin. Nagsalita naman si Gu Xuanchen na hindi raw ito isang simpleng bagay, sabay din itong naglabas ng isang halaman. Napansin naman ito ni Fairy Qingluo kaya bahagya naman siyang nagulat at napasabi na kung ang halaman ba raw na hawak ng ating bida ay kung ito ba raw ang spirit grass. Sabay din itong napaisip na noong naisip niya raw na gamitin ang Dragon Spirit Grass bilang isang sangkap na panggamot ay maaaring makawala sa mga konflikto ng lakas ng mga gamot kapag pinagsama ang ibang mga sangkap sa huling yugto, ngunit sa parehong panahon raw ay ang sangkap na ito ay madaling lumilikha ng mga impurities na hindi maaaring alisin. At kapag idinagdag raw sa furnace ay hindi lamang mabaigo ang pagre-refine ng pill kundi maaari rin itong sumabog at magdulot ng backlash sa alchemist. Kasabay din na nagsalita na si Fairy Qingluo na mukhang sa simula raw ay akala niya ay makakatulong raw siya sa kay Gu Xuanchen sa paghahanap ng solusyon o kahit na magbigay ng inspirasyon, pero ngayon raw ay parang labis raw na minamaliit raw niya ang ating bida. At si Gu Xuanchen raw ay tiyak na matatalo na ito ngayon. Tumugon naman rito ang ating bida na maaga pa raw para sabihin kung sino ang mananalo o matatalo, kasabay din na nilagay niya na ang spirit grass sa furnace. Kaya di naman ito nagustuhan ni Fairy Qingluo ang ginawa ng ating bida. Kaya sinabihan niya na ito na kung nababaliw na ba raw si Gu Xuanchen at itigil na raw nito ang kahangalan nito dahil raw sa huli magtatamo lang raw ang ating bida ng backlash dahil sa pagkabigo nito sa pagre-refine. Ngunit di naman ito pinakinggan ni Gu Xuanchen, bagkus pinalakas lang niya ang kanyang ginagamit na itim na apoy. Dahil doon nanginginig na ang furnace kaya nabahala na sila rito dahil parang sisibog na raw ang furnace.
At naglalagay na naman si Gu Xuanchen ng isa pang halaman kaya sa kanilang nasaksihan ay napatanong na lang sila na kung ito ba raw ang one-star illusory heart grass na sagana sa Supreme Divine Realm at hindi niya raw akalain na ganito pala ito kadelikado. Maya-maya pa ay napasabi na lang sila na hindi pala raw ang spiritual herb ang illusory heart grass at pangkaraniwang sangkap lang pala raw ito para sa mga sugat sa labas ng katawan at mukhang desperado na raw talaga si Gu Xuanchen na manalo sa huling round kaya gumagamit raw ito ng kahit anong sangkap. Sa nasasaksihan naman ni Master Yan ay napaisip na ito nakakaiba raw talaga ang batang ito at mukhang may talento raw ang ating bida sa alchemy at nagawa pa raw nito na solusyonan ang lahat ng problema sa Dan Wall at hindi niya raw talaga maintindihan kung bakit ito nakagawa ng ganito kamaliit na pagkakamali. Pero buti na lang raw nagkamali ang ating bida dahil kung matatalo raw si Fairy Qingluo ay hindi niya alam kung paano niya haharapin ang galit ng Grandmaster. Ngunit napatihil na lang si Master Yan dahil mayroon siyang napagtanto at napaisip na baka ang epekto raw ng illusory heart grass ay hindi para palakasin ang medicinal power kundi para i-neutralize ang impurities. Biglang sumigaw naman ang disipolo na tingnan raw nila yun kaya napalingon na rito si Master Yan. Dahil nagtagumpay na si Gu Xuanchen na makapag-refine ng pill at biglang napunta ito sa langit habang nagpapalabas ito ng matinding aura at kitang-kita ito ng lahat. Kasabay din natanaw na nila ang pill na na-refine ng ating bida. Habang ito'y pinagmamasdan nila, ay gulat naman na napasabi si Fairy Qingluo na ito raw ang Formless Fate Pill. Ang Dan pattern raw na ito ay naglalaman ng makapangyarihang Heavenly Dao aura at ang Dan aroma nito ay nakakapagpahinga ng isip at nakakatanggal ng mga distractions. Habang si Master Yan naman ay napasabi rin ito na wala raw duda na ito raw ang Formless Fate Pill na nakatala sa Dan Book Fragment. At ang swerte raw niya dahil nakita niya talaga ang Formless Fate Pill na ito at hindi niya raw akalain na mangyayari ito at nagsabi rin ang isang disipolo na sigurado raw siya na mag-e-enjoy ang mga senior at junior brothers niya sa pag-show off nito na magiging proud sila rito. Ngunit naalala naman ng disipolo ang postahan nila ni Fairy Qingluo at Gu Xuanchen kaya pinaalala niya ito sa lahat habang si Fairy Qingluo ay napatahimik na lang. Sa sinabi naman ng disipolo ay tumugon naman ang kasama nito na kung ibig sabihin ba raw nito ay magiging alipin na ng ating bida si Fairy Qingluo. Habang kinukuha ni Gu Xuanchen ang pill ay nagbigay galang naman rito si Master Yan at nagsabi na maraming salamat raw sa pagbisita ng ating bida rito at tinawag niya itong Young Master at sila raw ay mapalad na masaksihan ang legendary na eksena ng Nine Dragons Roaring in Unison at ito raw ay isang makasaysayang sandali para sa kanilang lahat at hindi raw ng ating bida kailangang sisihin ang sarili nito at ang pinsala raw sa Coiling Dragon Pillar ay isang maliit na bagay lamang kumpara sa karangalan na makita ang Nine Dragons Roaring in Unison. Dagdag pa niya na hindi niya pa raw pinapansin ang mga salita ni Fairy Qingluo at alam niya raw na bata pa ito at may mga bagay pa itong matutunan. Kaya tumugon na rito si Gu Xuanchen na kung sinasabi ba raw ni Master Yan na ang Dragon Ancestor Hall ay atris na sa kanilang mga salita O hindi natutupad sa kanilang pangako. Kaya nag-usap-usap na sila na maliwanag raw na maliwanag si Fairy Qingluo ay anak ng Grandmaster kaya hindi talaga raw itong pwedeng maging alipin ng iba at sinang-ayunan naman ito ng isa at nagsabi ngunit ang pagtalikod raw sa salita ay nakakasira sa reputasyon ng Dragon Ancestor Hall at kailangan raw nilang isipin ang mga kahihinatnan. Sa narinig naman ni Master Yan ay pinagpawisan na lang ito. Ngunit biglang nagsalita naman si Fairy Qingluo na kung sino ba raw nagsabi na hindi siya tutupad sa usapan at hindi na raw niya kailangan ng tulong ni Master Yan, kaya tumugon na rito si Master Yan na wag raw magpadalos-dalos si Fairy Qingluo. Di naman ito pinansin ni Fairy Qingluo bagkus lumapit lang ito sa ating bida at nagsabi na dahil raw nagawang ma-refine ni Gu Xuanchen ang Formless Fate Pill ay handa raw siya na maging alipin nito. Kaya kalmadong tumugon naman ang ating bida na kung maging alipin niya na ba raw si Fairy Qingluo. Sinang-ayunan naman ito ni Fairy Qingluo, sabi pa niya na sila raw ang Dragon Ancestor Hall at hindi raw sila atres sa kanilang mga pangako kaya kung may request o utos raw ang ating bida ay magsabi lang raw ito dahil gagawin niya raw ito. Ngunit tiningnan lang siya ng ating bida kaya napapikit na lang rito si Fairy Qingluo. Sabay din na nagsalita na si Gu Xuanchen na kalimutan na raw ito ni Fairy Qingluo habang ito'y papaalis kaya sa narinig naman ni Fairy Qingluo ay nagulat na lang ito.